Sa katatapos lamang na pagbasa ng hatol ng Special Third Division ng Sandiganbayan ay inabsuelto sina dating Vice President Jejomar Binay at uh, dating Makati City Mayor uh, Junjun Binay. Ito ay kaugnay sa umano'y anomalyang konstruksyon ng two point two billion pesos na Makati City Hall Parking Building two na isinampa ng Office of the Ombudsman noong pang twenty sixteen sa binasang dispositive portion ng uh, Clerk of Court ng uh, Special Fifth Division ng Sandiganbayan kaugnay dun sa dalawampu't tatlong kaso ay not guilty ang uh, mag-amang uh, Binay uh, dahil sa kabiguan ng uh, prosecution na makakuha ng sapat, makapagpresenta ng uh, sapat na ebidensya kaugnay sa mga kasong graft, malversation of public funds at falsification of public uh, documents na isinampa laban sa kanila. Kapwa akusado, absuelto rin ang mga kapwa akusado ng uh, mga Binay na nasa dalawampu't dalawang iba pa na mga personalidad. Dahil dito pinasasauli na ang uh, kanilang uh, hinihain na piyansa at pinatatanggal na ang mga akusado sa hold departure order. Nauna rito, na-dismiss na rin ang kasong katiwalian ng mag- ng uh, mag-amang Binay na may kinalaman naman sa Makati High School Building noong uh, January twenty twenty-five matapos na magpalabas ng desisyon ang Special Fifth Division ng Sandiganbayan.